Ay, akong sidecar. Ay, gahapa-hapa. Saan buhaton na niya diha? Ay, si Bugwak man dahil ni. Hmm, lantaw-lantaw man akong sak. Lah, magkumpa man akong atop sa akong sidecar.
Ah.
Hoy, Bugwak!
Uy!
Gaunsa man ka diha? Misaka man ka diha sa akong sidecar.
Ah. Ani ko dari kay magpahangin-hangin ko ha.
Ah, kanang kabuang nimo, madaot ba na akong sidecar diha? Oh, kanang atop.
Ayaw, ayaw kog buyaga kay magrelax-relax ko ari.
Apastilan, asa naman imong nahuna, Bugwak?
Alangan kay ga, ga-imagine manggod ko sa akong ex nga gi giharbor naglain.
Asa man imong nahuna nganong misaka man ka diha sa akong sidecar, maga, madaot na?
Nag nagwan gani ala ni, ni piti maning ato ha. Ngano man ni oy.
Ana, ikaw, di ka mo naog diha?
Ayaw ko pasakya.
Pas,
Agoy. Uy, uy.
naog na!
Uy. Uy. Uy.
Ngano? Kana ikaw, permente na jud ka sa kuha ba?
Uy, kinsa man ning iro ari, mapaakan ko maipit ko ari. Uy, kinsa man ning mga iro ha.
Na mo na naman nimo ron.
Agoy, agoy, agoy.